nakakita ako ng ano oh ng baby na bird kaylang init-init oh Bulfi, that is about to warm so this is air can be Tingnan mo oh iklab na parang parang oh, is Yeah isang <laughs> parang iklab di gitan na Yeah Suli tingnan this, mo this, this <laughs> pansyong, <no. laughs> ang baby Sulin so ba das iya gen bu? Uh, bu di siya ten Oo, oh, isang pooch paste. Yeah. mo, ayan o. Oh. Ay, ang ganda, cute-cute. cute-cute. Nilagay sa ano, sa, sa ano, sa shadow. Kasi, we, are putting the baby bird in the shadow because of the very warm weather. About 24 degrees Celsius. Dito. Ayan. Ay, yan na na. Ay, so nangyayari. Ich glaube, der ist aus dem Nest Ayan, cute, also. cute. Ayan, oh, so pa ako. It's so <laughs> Uy, uy, lumipad na ako. Lumipad oh, na. Oh, yeah, <laughs> Lumipad na. Ay, oh, Maria. Lana, na, lumipad na. Ano lang pala, yeah, kumbaga, oh, yes. parang nagpapainit lang. <laughs> cute, cute. <laughs> ganda, ganda. Kitip ng ibon. Wala na yun. Lumipad na siya. Dinala namin sa may, sa may walang init. Tapos bigla namang lumipad. <laughs> siguro binabantayan lang kami. Akala ko nga parang may siguro akala ko mayroong nasaktan yung paa. ganda dito. So, at ito ang kanilang hagdan pataas, guys. Ayan. Pataas. yan At ang ganda ng puno. Oh. So. Doon lumipad kanina yung ano. Yung ibon. saka yan yung grapes. Ganda dito ng wala peaceful. Hindi siya ganun ka luxus, luxury place. Pero, napakaganda kasi peaceful place. So, ayan. Nakaganda diba? Ganda ng entrance nila. Ayan. Kamote na may design at bulaklak. So, beautiful. So wala pa masyadong tao kasi tanghali. Karamihan kasi mga sa mga tao ngayon ay nagtatrabaho. So Ayun na napakagandang puno. Tinignan na natin kanina doon sa baba.